So hi guys! Welcome to John and Jenny Vlogs! Please enjoy watching! Thank you so much! Please like, share, and subscribe! So yan na nga guys, another beach venture na naman tayo for today's video. So let's go to Regina Beach Resort. Dito lang po yan sa Lobo, Batangas. So yan guys, binubuksan na ni ate yung gate. So as you can see guys, napakalawak ng kanilang bakuran. Tapos ayan, beach front agad siya guys. At ang ganda ng beach at malinis, mamuti-muti din yung buhangin. So yan, pwede din kayong mag-volleyball. Pag nagsawa na kayo mag-swimming, pwede din kayong maglaro ng volleyball. So ito yung loob ng uh, kanilang accommodation, ng kanilang kubo. So ayan guys, may mesa, may upuan syempre sa labas. Ayan, tapos may electric fan sa labas, may mga outlet din sila dyan, saksakan, ganyan. Oo. Tapos madaming lagayan, may mga kabi-kabinet siya sa labas. Tapos, ayan, madaming lagayan ng mga bags, ng gamit, kung anong gusto mong ilagay. So, pasukin natin yung loob. Ayan, bubungad sa'yo agad yung kama. So, meron silang queen size bed sa baba, tapos single sa taas. Pwedeng dalawa sa taas, tapos pwede namang tatlo dun sa baba, or apat pagpahalang yung higa nyo. So, may electric fan din, tapos ang maganda, naka-aircon siya guys. Yan. So, ayan, dagat ulit. Paglabas mo lang sa mga accommodation mo guys, dagat na talaga agad. Yan. Napakaganda ng view. Tignan nyo yung mga bata, nag-enjoy sila oh. Naka-airbed pa yan sila guys. O, diba? Saya. Oh, enjoy ang mga bagets. So, ito guys yung labas ng Regina Beach Resort. Dito po pala guys sa Lobo, Batangas. Ayan. Sitio Kalamundingan, Barangay Sawang, Lobo, Batangas. Regina Beach Resort. So, yan guys, secure na secure kasi maganda yung gate nila, maayos. Tapos, napansin ko dito guys, madami silang puno ng buko. Yung buko na maliliit lang. Ewan ko, makapuno ba yun guys? Ayan, so napakalawak ng kanilang bakuran. Nung time na pumunta kami guys, kami lang yung guest doon. Tapos itong ito, yung may kortina ng pink, accommodation din yan guys. Kung ayaw nyo na magkubo, pwede kayo dyan mag-accommodate. Tapos ayan guys, ayan. O, malaki yan guys. Tapos ito guys, oh, makapuno ba yan guys? Yung buko na yun. Charan, ayan ang ate nyo girl. Ayan guys, oh, makapuno ba yan? Daming bunga. Tapos yung parking area nila malawak. Tapos bawat kubo guys, may designated siya na C R. Ayan, so may lababo din sa gilid pag gusto mo dyan maglinis or what, maghugas. Ito yung mga C R, ayan, kubo one, kubo two, kubo three. Kunwari naka-accommodate ka sa kubo two, dito yung C R mo, ayan. Simple lang yung C R, yan, may ganyan. Tapos, pero malinis, simple lang pero malinis guys. Ayan. Tapos palaging may naglilinis, nagliligpit dyan. Yan yung mga kubo.
Yan. Tapos ito naman yung mga ibang kubo sa kabilang side. Tapos may net dyan ng volleyball. Pagka nagsawa ka na mag-swimming, pwede kang maglaro. Tapos madami kang pwedeng tambayan, upuan, na nakatanaw ka lang dun sa dagat. Napakaganda naman talaga guys at napakalinis ng Regina Beach Resort. Tapos guys, ang maganda pa, nakaamok, napaka-accommodating ng mga tao nila. Ang babait guys. Ayan, Regina Beach Resort sa Lobo, Batangas. So ayan guys, oh, daming pwedeng upuan, malilim. Yan, chill-chill ka lang. So ayan ang daddy dyan nyo, kumakain, o diba? Habang nakaharap sa beach, o diba guys? Saya yarn. Tapos ito namang banda guys, yung parang pinaka-kitchen nila. Diyan ka pwedeng magluto. May saksakan din dyan pag may dala kayong rice cooker. May gasol din sila, tas dalawa yung lababo. Tapos, ayan, may ulingan pa nga sila dyan eh. Ayan, oh, may ulingan. Tas kami, nagdala kami ng butane, tas ihawan, yan, yun yung gas stove nila. Tas andyan lang yung dagat, oh, diba? Habang nagluluto ka, nakatanaw ka sa dagat, chill-chill lang. Saya yarn. O, ayan, tapos nang kumain ng daddy dyan nyo. So yan guys, papakita ko pa yung isang puno ng buko dito. Napakadami talagang bunga ng buko nila dito guys. Ayan oh, ang bababa. Makapuno ba yan guys, yung ganyang buko? Ang bababa niya. Bansot na buko, ganun na lang. So ayan guys, yung dagat. Ayan, chill-chill lang yung mga bata. Langoy-langoy lang. So thank you again Sis Nat and Boss Reynold. Salamat sa inyo sa pagdala sa amin dito sa Regina Beach Resort. Bye! Thank you for watching guys. Love you all.